Uh, let's open the floor to some questions. Go ahead, sir.
Good morning. Uh, I'm Nino Clam from Hato. Kay Ka Leody, you mentioned in the beginning of your speech na you were being surprised with the result of the senatorial uh, result of the last election. So do you think yung composition ng uh, nanalong twelve na bagamat hindi pa napoproklama at yung may iwang twelve sa Senate is magko-convict na magbibigay ng conviction or not guilty with the impeachment case against the Vice President?
Tansya ko, makakaligtas na si Sara eh. Sa, kasi kailangan lang nila eh, nine. Di- Oh. Eh, sobra-sobra pa sila eh. Pag si Camille at saka si Imee, eh, pumam- pumanig pa, yari na. Pag si Cayetano, eh, dahil naging vice president yun ni Duterte at hanggang ngayon nagtatanggol kay Duterte, eh, yari na, yari na tayo. Si Jinggoy at saka si, si J B, eh, malaki ang utang na loob kay Duterte. Kaya tingin ko, uh, lul- uh, lulusot na si Sara sa impeachment. Kaya masaya na siya ngayon eh. Sa nangyaring eleksyon dito sa twenty twenty-five, talo si Marcos. Yung kampo ni Marcos, talo. Considering, nasa kanya ang pera, nasa kanya ang makinarya, yung lahat ng resources, hindi niya nagamit eh. Talo siya. Naka, nakapwesto yung mga bataan ni supporter ni Duterte. Kaya malaking problema nila yan.
Do you think also, do you expect the impeachment case file will be also against with the be- president?
Ah, pwede, pwedeng gawin yan. Kasi walang tigil silang nagbabakbakan eh. Kasi ang kailangan nila yung twenty twenty-eight. Gusto ni Sara, nandun mga Duterte, sila ang presidente. Kasi yan yata yung usapan nila. Eh, gusto naman ng mga, ng mga Marcos at layo ni, ni Liza at saka ni Martin, ay dapat mga Marcos pa rin. Kaya bakbakan niya, walang, tig-, walang tigil yan. Lahat ng kaso na pwedeng palu-, palusutin, palaw-, palitawin sa mga Duterte, palilitawin. At lahat naman ng kaso na pwedeng ikbato kila Marcos, dahil wala namang gagawin eh. Wala namang gagawin matino ito si Marcos eh. Kaya puro palpak ang gagawin nito, makakabangon pa nga ang mga Duterte, kaya dapat unahan niya na. Kung gusto niyang durugin si Marcos, si Duterte, unahan niya na kaagad. Nagkamali sila eh sa impeachment sa, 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 sa Congress na hindi nila naihanda agad muna ang Senado. Dapat inihanda muna nila ang Senado bago nila nagbotohan sa, kong-, sa Kongreso. O, naalarma tuloy.
So what will be the role of Senator Aquino and uh, and Senator Kiko later on since pumasok na sila sa
Tingin ko, tinatanggi nila na hindi naman sila pa, uh, bias, pero malinaw naman, anti-kasamaan si, si Kiko at saka si Duterte, si, Ki-, si Bam. Total yan kila Duterte, kaya yan mag-, magagamit. Pero kahit gumamit, magamit pa si Bam at saka si Kiko, kakapusin sila sa bilang. Kakapusin sila sa bilang.
kay Attorney Grace po?
Ah, sige, go ahead.
Attorney Grace, so do you expect more fake news or real news during impeachment trial against the Vice President?
Yes, uh, we expect more fake news and disinformation. This is going to be the top strategy, no? I, we cannot be at liberty, ano sabihin natin, gamitin ba ng ano yan, kung kaninong kampo yan. Pero yan kasi yung most accessible eh, and has proven to be effective in terms of winning public support.
And the fake news will be in favorable of the Vice President or the or against the Vice President?
It's possible po na both, both camps will be using it.
So you do have message to the people to in especially in social media. They are so always watching social media.
Yes. Opo, ang message po natin, no, sa mga kababayan natin na with respect to, you know, getting information, let's rely on uh, credible sources. Yun po. So alam naman na po natin yan, no, yung mga kilala na na may reputation. Yun po yung tignan natin bago natin uh, tignan yung mga influencers na pinaniniwalaan natin. We can still, of course, get information from them but not readily believe until we verify. So yung critical thinking po is very important at this time.
Thank you.
Follow-up question, Attorney Grace. Paano malalaman these are credible sources? Paramihan ba yan ng followers? Or nasa pangalan yan? Or again, just a uh, advice or guideline. How would we know na credible yung source na titingnan ko sa Facebook or sa TikTok?
Yes, with respect to that, yung safest bet po will be yung mainstream traditional media pa din. Na kahit na po nasa online na sila, dala pa rin po nila yung ano eh, yung mark ng mga journalist na accountable and responsible. So mag-enumerate po ba tayo? Philippine Star, Philippine Daily Inquirer, Rappler, A B S C B N, G M A. Yan po kasi, ano na po natin yan eh, tried and tested. And then i-counter check na lang po natin kung talagang fan tayo ng certain vloggers na who prove themselves to be um, credible also. I-ano lang po, bangga natin. So yung verification is important.
Okay. Ah, yes.
Sa broad, yeah, good morning. Sa broadcast media, merong regulatory agency, di ba, ang K B P, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Uh, in which uh, the, not only the leading but also all, most of the networks, T V stations and networks all over the country are have been part of, you know, this regulatory body, no, K B, K B P, which of, of course, as we know, has bowed to political pressure and the powers that be and failed to stop the forced closure of A B S C B N.
Yes.
Dapat kasi trabaho ng K B P yan eh, na tutulan, hindi ba, yung ganyan mga pakana at hakbang laban sa freedom of expression sa broadcast media na hindi naman nila nagawa. Alam naman natin, dahil alam na naman natin ang humahawak sa kanila. Ma'am, pwede ba ba ito with uh, sa social media, what about this uh, content operators, this bloggers? Is there a way for the regulatory body to regulate, supervise their operations, or kailangan manggaling doon sa mga sa mga ano, sa pla- ano, ano, ano nga tawag mo doon? Mga users yan, di ba? Mga users. Pero pa, parang pa, bihira to get together the users for them to uh, comprise a regulatory agency. Kailangan mula doon sa mga leaders. In this case, yung mga entities and mga companies in social media, which is more difficult. Ah, kayo po, ma'am.
Opo, yung sa K B P, yung po, balikan ko yun, no, kasi na-mention ko yung mga um, prominent um, traditional media outfits. Yung pong mga miyembro ng K B P na nanalig po ako, yung mga credible sources of information din po sila. Um, with respect to applying the same regulatory framework as K B P to vloggers, for example, pwede pong pumunta sa ganon. Sinasuggest po namin na yung mga vloggers and content creators also uh, form a group governed by um, standards and ethics um, guidelines. Kasi kailangan po may pananagutan eh. Hindi pwede po yung kanya-kanya tayo, tapos magtatago tayo doon behind the veil of freedom of speech. Um, at the end of the day, because of the impact of a person's action to society at large, it is reasonable to demand accountability from these people. And may, yung in terms of regulation, may tinatawag po tayong top to bottom. So yun po yung ini-impose ng government. Pero pwede din naman pong ano yan eh, um, bottom up na approach. Mag self-organize uh, sila para maging sila po sa sarili po nila na ayusin nila yung ranks nila.
Good morning po. I'm Miss Marlene po from Radio D W B L. Ah, regarding po doon sa K B P, as a member of po ng K B P ako and my broadcast, talaga pong kailangan natin is- i-pass check ang ating mga binabalita. So, unlike dun sa mga vloggers po, eh meron naman silang mga, meron naman silang isang asosasyon ng Philippine Vloggers. So, eh hindi ko lang po alam kung paano yung kanilang mga accreditation, unlike nung sa amin sa K B P po talaga is talagang hindi kami nagbabalita ng, ah, ng fake news dahil matatanggalan kami ng license. Yun ang ano namin. So, akin lang, ah, babalikan ko lang po yung ah, question kanina. Yung po bang ah, misinformation and disinformation is magkaiba po ba?
Ah, yes po, magkaiba po. Yung misinformation, maling information po siya. Pero pagka yung wrong information po na yon, ginamit siya for a specific purpose of deceiving, misleading, yun na po yung disinformation. Kung halimbawa, uh, sinabi kong gano'n na si person ganito pala ay may ginawang ganito. Okay? At it turned out mali ako. So misinformation po siya. Pero kung yung information na yon, knowing na mali po siya, and then I tell it to all people, to other people, so that they will think um, badly about that person, yun po yung disinformation. Kasi meron na pong intent to deceive, intent to mislead.
Mayroon pong intention na involved.
Maaari po bang magkaroon ng kaso yung mga nagpapakalat ng ah, fake news kung sakasakali mang ano, ah, yung kanila ng mga kinakalat isa, ah, ano ba to, yung ah, tinatawag natin nga hindi naman talaga siya mali. Kumbaga, talagang, kasi po ang mga vlogger on the spot reporting eh. So, paano niyo po ba masasabi na kapag may mali doon ay yung po bang mga nai-interview niya o yung nangyayari po?
Okay. Yung, ito po, no? Kasi dapat empirical base. Yung truth po, yung facts, isn't it? Na kung halimbawa sinabi ko po ito ay puti, puti po to, hindi po to at any other color. So, pero nandun tayo sa gray area, I understand yun yung question nyo. Kung halimbawa meron ng opinion involved, meron ng interpretation involved, pagka ganyan po, kailangan magkaroon tayo ng mechanism by which we try to dissect yung intent. For example, if a person, despite being corrected, na by the way, the information that you're telling people um, is not correct, it's not true. But that person continues to do so. Meron na pong parang intent doon, 'di ba? So, hindi po siya fine line eh. Ang masasabi ko lang po, kaya nga po kailangan natin pag-usapan talaga to. Dahil yung mga parameters and elements na we will that will guide us in terms of gauging whether an act is still uh, protected speech or whether an act is so malicious already that the person should be held liable for that, na kailangan po nating isa-isahin.
Thank you so much.
Idagdag ko lang, Attorney Grace, I think you prepared something that will allow us to understand better yung mga empirical-based uh, uh, situations whereby you can say, oh, merong disinformation ito, meron hindi. I think you prepared something parang more specific para talagang very relatable. Meron ba?
Although na-discuss na din po siya.
Na-discuss na rin natin. Okay. Uh, go ahead.
Last na lang, kay Ka Leody. So you think yung bagong composition sa Senado, parang uh, iniisip mo ba parang may kababalaghan na naganap? Parang na-contrive ba yung pagpasok bigla nila Bam at saka nila Pangilinan? At saka yung parang si Marcoleta, parang pagbalanse kaya yun? Kung sakali lang, assuming ah, hindi naman yun talaga ang premise ko. Na talaga may kababalaghang nangyari. So yung pagpasok din man ni Marcoleta, bahagi kaya ng ganyang uh, uh, scenario yan. And the second, konektado kasi ito. Masyado kayang partisan, magiging partisan ba yung conduct of the impeachment trial? Di kasi alam naman natin yung very voluminous uh, compelling evidence against the Vice President. Eh. Doon sa confidential funds lang na magkano yun. Na binulsa niya, obvious ba yun? So magiging very partisan ba ito na mawawala na lang ang legal uh, truth and justice, katotohanan ng, uh, ng impeachment process, na hindi ba dapat mangibabaw din ang katotohanan at hustisya laban sa kanya?
Hello? Dapat ganun, ano? Dapat kung ano yung totoo. Pero may politika tayo eh. Ma- yung politika natin, siya ang mas nangingibabaw lagi. Politika ng mga Duterte, politika ng mga Marcos, politika ng masa. Yung politika ng masa ang hindi nangingibabaw. Ang nangingibabaw, politika kung sino nagbabangayan. At ang nagbabangayan ngayon ay ang paksyon ng Duterte na dinastiya ng South at saka dinastiya ng North. Pag sa dalawang yan, wala, walang, ang, hindi iiral ang katinoan dyan. Ang iiral ay ang kagustuhan nila, yung politika nila. Siyempre, sa Marcos, mahalagang madurog ang Duterte. Mawala, ma-impeach si Sara para wala na silang kalaban. Siyempre naman, sa Duterte, ang gusto nila, huwag ma-impeach para makatakbo si Sara at makaganti sila later <laughs> sa, o, o makonvict.
Huwag ma-convict, huwag ma-convict mo.
Ano? Ngayon, doon sa issue ng Bam, Bam Aquino at saka ng, ng Marcoleta, magkaibang frame yon. Magkaibang dynamic yon, magkaibang dynamic. Hindi isang dynamic yon. Yung kay Bam ay, sinabi ko kanina, parang isang nilalaro, nilalaro ko sa isip ko na malamang ay yung tinanggal talaga yung wala ng pag-asa na makapasok. No, wala nang pag-asa makapasok. At pagka natanggal sila, sino ipapalit para maging kalaban, magamit para i-impeach si Sara? Ang potential na pwede, para halimbawa, si, si Bong, si Bong Revilla, si Abalos, si Pacquiao, ay wala nang pag-asa eh. Yun na yung inabot sa last stretch ng kailang campaign na ibibigay ng ang alyansa ay hanggang thirteen, fourteen, fifteen na lang sila eh. Ngayon, sino may pag-asang pumasok? Ay di si Bam at saka si Kiko, dahil pag dinagdag mo ang boto ng mga Marcoses kay, kay Bam, makakapasok at magagamit para sa impeachment kay Sara. Yun yung, yung ang, ang, ang dahilan ay para ma-impeach si Sara.
Ganun din kay Kiko, no?
Ha? Laban kay Digong, laban kay Digong.
Na ganun din kay Kiko, ano? Ganun din. Yung nag-apply kay Bam, ganun din para kay Kiko. Pangilinan, Pangilinan.
Kay Kiko, oh, ganun din. Kasi pareho silang, klaro naman yun eh. Kahit sinasabi lang wala, si, wala pa silang kinakampihan, ay klaro naman yun sa mga tindig at sa history nila na talagang sila ay para sa, sa tama, di ba? Ayaw nila sa kasinungalingan. Ayaw, yung mga dalawang yan, ay di, tumitindig naman yan sa tama at malapit sa katotohanan. Hindi yan mga tumitindig na parang Marcos, baka Duterte, hindi ganun yan. Kaya lalaban yan sa impe- lalaba, susupport yan sa impeachment dahil klaro naman. Klaro yung kasalanan ni Sara eh. Dapat talaga siyang ma-impeach. Yun ang klaro. Dapat siya talagang ma-impeach, no? Ngayon, yung kay, kay Marcoleta na pagkapasok, tingin ko malaking factor doon, yung uh, simpatya doon sa pagkakulong at yung endorsement ng iglesia. Tingin ko yun ang malaking factor doon.
Thank you, Ka Leody.
Okay, and uh, I think we are out of time. And on that note, uh, whether it's politics of the North, politics of the South, politics of the masses, in this show, we are after, after the politics of truth. Kaya nga sabi nga ni Attorney Grace kanina, quoting uh, Pope Leo the fourteenth, ang sabi nga niya, only informed individuals can make free choices. We have the freedom of speech, we have the freedom of expression, but let's all try to be truth tellers. That is our duty and our responsibility as believers in the Almighty God and Filipinos in this country. So with that, mabuhay ang Panginoon, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino. Maraming salamat, Ka Leody, at maraming salamat, Attorney Grace. Good morning.